Kagaguhan yun. Yun ang kagaguhan.
Yun po yung una concern.
Pinagkakaperahan kayo ng city government. So bayad kayo ulit. Wow, yayamanin kami ah. That doesn't make sense. During my first term, ganyan ba?
Sir, never na nangyari yung ganun.
Yes.
So,
Kasi it is illogical. I don't have to be a doctor to understand it. Oh, eh, try niyo pagka, kasi baka mamaya, tinutulongges lang kayo. At wag kayong, there is no such thing as cash transaction na. Pa-check mo naman. Kawawa naman. Putang ina, 2018 kay Bigote.
Mga kababayan, kung babalikan natin, pumunta sa City Hall noon nakaraang araw ang mga manager ng mga sikat na fast food chain sa Pilipinas at napag-alaman ni Yorme na may anomalya na nangyayari pagdating sa validity ng mga health certificate ng mga empleyado. Kung hindi mo pa napanood ang video na yon, maaring panoorin mo muna yon kabayan para alam mo kung para saan ang magandang balita na ito ni Yorme para sa mga empleyado ng lungsod ng Maynila. Tara, panoorin natin ang video.
Presented before the health board to approve the 1 year validity of health certificate issued to a person. No? No. Is there any second to the motion? Duly seconded by Dr. Irma Alfonso. Is there any objection? I hear none. Motion is carried. Okay, now you send the words to our businesses. Tawagin na si Levi, magsulat na sa lahat ng negosyante sa Maynila na kapag inisyuan ka ng health certificate and if it is valid for 1 year, no matter what month you acquire, it will not expire December 31. It will be expiring on the day, 1 year after the issuance. Ayan, para hindi na mag-clog up. Ha? O, masabi na natin yan. O, thank you sa inyo. At tingin ko'y matutuwa ang mga empleyado sa lungsod namin.
Lumabas naman tayo ng City Hall mga kabayan. Patuloy ang isinasagawang declogging sa lungsod ng Maynila para maalis na ang mga putik, burak na naka-stock na ng matagal ng panahon sa mga kanal kaya hindi na dumadaloy ang tubig ng maayos pag bumabagyo o umuulan ng malakas.
Saan yung ano? Baka tumilang po sila, ma'am.